Good morning, good morning mga kaepal. Good morning, bagamat hindi good morning ang umaga ng ating kapatid dahil siya ay nalooban.
Wala lang ang kinuha niya sigarilyo.
Saan may binutas?
Oh.
Ayan ang binutas.
Ayun pa, oh. Ayun pa.
Binutas mga kaepal.
Ayun pa.
Eh, daming binutas.
Oo.
Binutas yung mga kanto-kanto. Puro dulo.
Kasi, oh, di,
Puro dulo-dulo. Ibig sabihin, paano niya na ano? Meron siyang bolt cutter?
meron na yung dala. Tapos, ang haba ng kamay. Yung pirahan ko dyan ang naabot.
Abot yung kamay yung perahan dito.
Hmm.
Abot ang perahan.
Parang pang nakapit naman sa bubong.
Meron siyang bolt cutter kasi matigas yun, hindi makaya ng flash lang yun eh. Binutas pala tatlo. Ano yung kinuha ron sa pagawin na yun?
Inabot niya yung salamin ko. Lagay yung salamin. Akala siguro kung ano laman. Eh, dala ko yung salamin ko sa taas. Eh, limang libo yun. Dito mahuli.
Oo, oh, ibig sabihin, taga rito lang.
Taga rito lang yan.
Eh kasi tatlo yung asong bantay. Ayan oh, puro kasusungit niyan. Puro kasusungit ng mga aso na yan. Hindi mo lang tumahol. Ibig sabihin, taga rito lang yung magnanakaw. Kilala ng mga aso. Sino yung magnanakaw? Sabihin mo. Oh, alam mo, ayaw mo tumanggi. Kakilala mo, no? Kasabot ka, no?
Kasabot siya, si Ardos. Pinakain. Ardos, kasabot ka, pinakain ka, no?
Kasi Argos, wala naman dito.
Diyan sa labas ka. Mukhang gusto mo makita sa buko.
Oo nga, ito, bakat yung paa, oh. Bak Parang binalak pang umakyat sa taas.
Kasi kung wala nga naman ako aakyat ko dyan bago niyo putulin.
Oh, ito pa isang kasabot, oh. Ito, Argos, ah. Hindi ka nagbabantay, ah. Kakilala ng mga aso.
Wala nga.
Ayan, oh.
Oo. Oo. Ay, kasi sigarilyo ko, oh.
Na ano to, mga tulog mantika.
Si ano din, yung anak ni Bella, si Vincent, lumabas pa siya ng alas dos.
Oh.
Kaya sinilip niya yung motor. Siguro nararamdaman din niya na ano, parang
Bali ang nakuha, ano, perhan sa mga sigarilyo.
hindi naman siya nangunguha ito.
Eh, ibig sabihin, naninigarilyo.
Ito ito. Kung kaya, kung gusto niya kumuha.
Oh, kakaya niyang kunin, no?
O pati yung mga sardinas, ipagdito niya dito yan.
Ay, ng sardinas, gusto lang sigarilyo.
Pero actually, hindi pa, iniwan yung puti.
Ikaw, magnanakaw ka, kung magbibisyo ka, gumawa ka ng paraan. Taga rito lang yun.
Pero ito nga lang, hindi na
Hindi ka lumaban ng patas. Manakaw ka lang eh, maninira ka pa, oh. Pwede ka namang humingi.
kung natin na ba napansin, yung pagkatay ko.
Meron.
Target locked.